Anong ganap sa mundo ng showbiz? Maging si Javi Benitez ay hindi maiwasang mapa-comment sa sexy photos na ipinost kahapon sa I G ng girlfriend niyang si Sue Ramirez. Nagpost ng dalawang larawan si Sue na nakasakay siya sa bicycle at naka-sexy two-piece. Maikling caption ni Sue, "Good morning." Sa comment section ay dagsa ang positive comments. At lahat ay all praises sa kaseksihan ni Sue. Pero nangunguna ang comment ni Javi na proud na proud sa kanyang G F. "Sexy naman ang girlfriend ko," ang pagmamalaki ni Javi. Matatandaang nagkakilala sina Sue and Javi nang magkatrabaho sila sa Kid Alpha One before the pandemic. Dito sila naging close and later on ay humantong na nga sa isang relasyon. Kinumpirma nila ang kanilang relasyon last year at nakakatuwang going strong pa rin sila sa gitna ng pandemic. Anong masasabi mo sa balitang ito?